Huwag ka muna mag-Mobile Legends.
Hindi nga yung Mobile Legends.
Nagbi-video ako eh.
Yan na yung video natin.
Wait lang. Wait lang, anak.
<laughs>
Hello.
Gawa, pipindutin ka pag gawa.
Hi everyone! Welcome back to my channel. Unang-una sa lahat, gusto ko munang magpasalamat kasi yung 1-year goal ko, alam nyo, almost 1 month lang, na-hit ko na siya para at least ma-monetize yung account ko ni YouTube. Thank you so much. Meron na po akong 1,000 plus subscribers at parang more than 5,000 hours ng, ano ba? Bunso, huwag kang mag-game. Nagsasalita ako. 5,000 hours, more than 5,000 hours ng watch time. Kaya thank you so much po. Ngayon naman today guys, ang gagawin naman namin ay mag-scratch it, ano ba to? Mag-scratch it challenge kami worth 1,000. Kaya nandito ang aking sister. Say hi.
Hi! <laughs>
Hi! Napakarami, worth 1,000 pesos po ang aming scratch it challenge.
Nang? Anong name ng Scratch It yan?
Go banana! Ay, baby, baby! Ay! Okay? So, habang pinipira-piraso namin yung Go Bananas na scratch it, ngayon, ang i-explain ko lang ha, ito pala dapat at least magkaroon ka ng tatlong numbers na pare-parehas. Tapos, yung bonus, yun yung multiplier. Kung times 2, times 3, times 4. For example, 20 pesos, nakatatlong 20 pesos ka. So, tapos, kung times 2 yun, de 40 pesos ang makukuha mo. Kung times 3, 60 pesos. Ah, na-scratch na, ori. So, kung times 4, 80 pesos. Ang galing ko sa math, ano? O, ayan.
<laughs>
Diba? O, mag-start na kami. Feeling ko kasi, ano, kung ano, hala, <laughs> feeling ko kasi ngayon, sobrang swerte ko. Kung makakuha ko ng 200,000 dito, nako, isi-share ko sa inyo yung blessings dahil kayo ang aking, ano, nag-start ka na? Nag-start na siya! <laughs>
Oh! <laughs>
Ano ba yan? Nag-start na siya.
Nakakainip eh.
Nagdadadaldal pa ako.
<laughs>
Pinapaliwanag ko pa yung mechanics. O, ayun, ayun. Ah, mag-start na kami. O, go, go, go na. Kailangan nyo lang pala is, ano, pambili. Pambili na to tsaka barya. Kasi kahit may pambili kayo, kung wala kayong pang-scratch, mahirapan kayo.
Ang laki ng lamok.
Oh. Okay. Start. Meron ka na?
Ah!
Tignan natin kung sino. Oy, may 40 na ako.
40!
Dalawa.
May 40 ko, tatlo.
Oy! Oy, may 40 ako din. Tatlo. Magkano yun? 40 pesos lang?
Tapos, multiplier, times 1 lang, 40 lang.
Multiplier. Oh! Ako din! Oh, guys, meron din ako. Oh, tatlong 40. Oh, meron na tayo. Oh, bukod mo yan.
O, tig 40.
Bukod mo yung may 80 pesos ako. Tingnan natin kung mababawi ko yung 1,000 ko dito, guys, ha. Good luck.
Anak, sandali. Nagpa-vlog si Mama. Inaalis ako. Oriente. Oh, sandali. Halika, halika, halika. Halika dito, halika dito. Halika. <laughs>
Scratch, scratch, scratch.
Teka, nag-scratch si Mama.
Itong jackpot dito, magkano?
Oh, uy, may dalawa na akong 200,000. Ay! Ha! Ha! Uy! Uy! Ay, 20,000, bunso! Ay! Tingnan mo! Ay, hindi. Mali pala.
Ilan?
OA. Akala ko naduling lang ako.
Wala naman!
Akala ko 200,000 na! Oh my gulay. Sayang, ito wala na nga. Akala ko talaga. Ano ba yan? Kung makareact naman ako, wagas. Exciting pala to, guys, ha? So far, nakaka 40 pesos na kami out of ano. Doon sa ginastos ko.
80.
Ha?
80 ah.
80 pesos, dalawa na kasi, no? Okay.
Wala pa rin.
Wala. Ay, may gulay.
Baka yun lang yun ah. <laughs>
Ching.
Ito, baby.
Wala na naman.
Oh, eto, wala na naman.
Baby, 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 baby.
Baby, wag mo namang harangan si mama. Nagba-vlog.
Paano tayo yayaman yan?
Hindi na tayo yayaman. Nakakailan ka na? 40 pesos pa lang kami.
40 pa nga lang eh.
Ano to? Umpisa lang tayo mayaman. Wait lang, baby. Not yet.
Paano ba to? Ano na?
Akala ko nanalo na ako kanina. O, paano gagawin ko? O, sige, ikaw.
10, 10, wala.
Baby, borrow naman ako. Alam nyo guys, sobrang pawis na pawis ako. Ilang ilaw ang nakatapat sa amin, tas wala kaming electric fan.
<laughs>
Kaya grabe oh, may gulay.
Tapos, yun pa rin ang napapanalunan natin.
Teka baby. Alam nyo kanina pa ako na ano na to eh, oh. Naluloka. Akala ko yung 200,000, tatlo. Yung pala, yung isa is 20,000 lang. Teka nga.
Nakuha ko ng
1,000.
20 pesos.
<laughs> Yeah!
<laughs>
Meron na kaming 6, ay, 8, 1, 90!
100.
100! Ano ba yan? Mali-mali na may compute ko. 100, 100.
40 plus 40 plus plus 20, 90.
Huwag ka nga magulo! <laughs> Huwag ka magulo! Ano ba yan, baby? Kuha mo ako ng barya. Doon sa wallet, doon sa may wallet ko. Oh, ito na ba yung ano natin?
Ano ba yan? <laughs>
Guys, pag nanalo kami ng malaki, i-share ko sa inyo.
Baby, pahiram naman ako. Hindi namin matatapos to. Nagva-vlog ako. Ah, sing ka na lang. Sing ka na lang sa kanila. Dali. Here I am, here I am, how do you do?
Do you do?
Ikaw, ikaw. Oh, huwag ka daw mag-sing. Ayun, thank you.
Bago yan. Aray ko.
Oh, ayan, oh. Mama and baby. Ayun na yung sa'yo, ayun na yung sa'yo. Oh, kay mama naman to. Baka manalo tayo na. Manalo tayo. Nakakagoyo talaga tong 200,000 na to, tsaka yung 20,000 na to.
<laughs>
Ano ba yan?
Magkano kaya mababawi?
Ay! Walay. Walay na naman. Ito diretso, walay, oh. Walay. Guys, lapot na yung kilikili ko.
Uy, 20 pesos.
Asawa ko dito, painit.
Kaya lang, times 3 sana.
Mukhang hindi na ako matatapos dito. Anak, pabaraw naman ang coin.
20. Kaya lang, 20 lang.
Wow! At least meron eh. Ako, Bopols, umpisa lang ako.
O, nakakaano na tayo? 120!
Ano, 20 pesos?
<laughs>
Opo. Uy, wala. Magmula nung ano, hindi pa nababawi yung ano ko ah. Teka, 20,000, 20,000. Ah! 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 May 20,000 ako!
Totoo ba?
Ayun o, 20,000! Ay, mali. Ano na naman pala?
<laughs>
<laughs>
Hindi naman!
Saya! Kanina pa ako, ayoko na nga na to. Kala ko talaga na. <laughs>
O, may 20 ulit ako!
Ano ba?
<laughs>
Nakakainis na.
Ay, napunit.
Alam mo yung OA na reaksyon dahil akala ko nanalo ko. Tapos hindi pala. Nakakainis.
20 ulit, oh.
Nakamagkano na tayo?
140 na.
Buti ka pa. <laughs> Maswerte siya. Maswerte siya. Ito nga, nakakat. Oh. Yan. Baby, sing ka naman. Baka swertehin na si mama. Opo. Wait, nag-scratch si mama tsaka si tita, oh. Ayoko na nga na to, 2020.
<laughs>
200, 200.
Ate sis, ba't di mo tinitingnan?
Konti na lang, konti na lang.
Kakaano pa lang tayo? Magkano pa lang? Ayoko na nga mag-umasa. Oh, wala na naman.
Wala na naman.
San diretso, oh, wala.
Ito nga eh, oh, wala lahat.
Ayan. Alam nyo guys, sa totoo lang, kasi feeling ko, di ba, sineswerte ko. Pero sa totoo lang, hindi talaga ako swerte sa sugal. Kahit nga raffle, hindi talaga ako nananalo. Napakadalang. Ay, wala na naman.
20,000. Ay, naku, nakakapeki talaga tong 20,000 na to, tsaka 200,000. Kala mo naman, di ba?
Ako di ba tagal na ako tumatayang weteng eh. <laughs>
Ay, eto, totoo na 20,000! Eh, mali na naman ako.
We.
Mali na naman ako. Hindi na talaga. Ayoko na talaga. Na?
Ako makakakuha niyan.
Ayoko talaga. Ano ba? Ayoko na nga. Nakakaduling na. Baby, nagbibideo ko.
<laughs>
Eto, may 100 ako. Uy, may 100 ako. Nakakuha ko ng 100, guys.
Asan ba?
Ayan, eto, totoo to. Oh, 100, 100, 100. Ay, 1,000 pala to.
Ayun, 100, 100, 100.
Ayun. Oh, time, 1 lang.
O, time. Yan lang.
Ay, naku.
<laughs> Oy, 240 na.
Naka 240 na kami.
Wala.
Okay. Tignan natin kung mababawi natin. Ibukod natin yung ano. Bukod natin.
Nasaan na ba?
Hmm? Ito yung ano. Asa na ba yung mga ano pinagkukuha mo? Ano ba? Akin na nga yan.
<laughs>
Marami kasi kami ano dito. Nasama-sama na lahat. Paano yan? Wala na, wala na. Hahanapin pa namin ulit. Kukumpute nga namin eh.
Bali, 240 na.
Huwag ka nga umubo. Aray ko. Sandali.
Uy, ano to?
Ah, si Pig.
Wala.
Wala na naman, wala na naman. Hanapin mo nga si Pig.
Ano ba yan?
Hanapin mo si Pig. Alam nyo guys, pag nagbo-vlog kayo, dapat walang kasamang masyadong tao eh.
<laughs>
Bukod sa magulo, maingay.
Oy, 40!
O, di ba?
O, times 1 lang.
O, tayo. O, ganyan, maduduga. Wala na naman.
So, 240 plus 40, 280 yun.
Tapos na? O, last na. Last 5. Ay, hindi. Last 9. Mas marami ka nakuha, ah. Pero naka 100 ako. Bali, ang nakaskas.
280 na.
Ay, ang nakaskas ko, 140 lang. Na merong tama. Tapos, yehe ako ng yehe. Akala ko, mananalo ko. Hindi pala. Ito wala. 500.
1,000.
50. Meron?
Wala.
Ano ba yun?
<laughs>
Akala ko totoo.
O kahit 40 lang, o kahit 40 lang, o 20 lang, o.
Oo, ako wala.
O, 40 ulit. Times 1.
Dede daw.
Times 1.
Dede daw, sandali! Okay, so nag-request ng dede yung anak ko. Pasensya na. O, tuloy.
Nako ulit ng 40 pesos.
Tuloy. 40 pesos?
Last one na. Ako.
Ano ba naman yan? Hinalo-halo na nila. O, paano ngayon yan? Paano ngayon yan? Hanapin na naman namin.
Go!
1,000.
Pinakamalaki nakuha pa lang natin sa card, 100.
100 pesos. Ako nakakuha nun, di ba? Uy, wala na!
Wala na. <laughs>
Last na to, last na. Feeling ko ito na yon, mananalo ko.
Naka 280 naman yata tayo.
O, ito may 200,000 ako dito.
<laughs>
Ay, wala. Ay, teka. 10, 10,000, 1,000. 10, 10. Ay, wala nga nga, guys. Nakapagkano tayo? Computein mo nga.
280 yata na. Pinaghalo-halo kasi nila ang gugulo eh.
<laughs> Ito, 20, 20. Ayan. Tapos, ito, 40. Ito, 20, 20.
O, plus 40, o 100. 120. Plus 40, 160.
Ito, wala to. Ito, 40. Yan.
O, 200.
Tapos, ito pa. Yan.
220.
1, 2. Ito to. Yan. Yan na lahat.
Sa, bali 320.
Yeah!
<laughs>
320. So, magkano lugi namin? Uy, computein mo, mahina ako sa math.
Magkano nga?
1,000.
O, 320. O, teka lang. O, 320, 680.
680. Guys, saka 680 akong lugi. Napakara. Tignan nyo naman.
Pero mag-i-enjoy kayo.
Nakaka-enjoy to, pero alam nyo, kung kukumpute nyo yung talo nyo, dun.
Nakainayang.
<laughs>
<laughs>
Dun nakakahinayang talaga. Nanalo kami 320, lugi kami ng 680. Pwede na rin. Ngayon guys, etong 320 na napanalunan ko, de sana binigay ko na lang sa inyo 1,000 at di na ako nag-scratch-scratch dito, ano? Etong 320 na to guys, lahat ng makaka-views dito, mamimili ako ng isa, sabihin nyo sa akin kung bakit deserve kayong manalo. Diyos ko, kala mo naman, napakalaki ng price. <laughs> At meron pang deserve. O sige, basta sabihin nyo na lang kung bakit. Ingay. Sige, kahit ano na lang, basta sabihin nyo na lang kung ano yung gusto nyo sabihin. Basta wag lang, ano ha, wag lang bad, okay? Basta at least, ano, nakaka-inspire na message. Tapos, papadala ko sa inyo to. Yung 320.
Mananalo kayo ng 1,000 worth of scratch it. <laughs>
Yun na, scratch na. Hindi, 320, papadala ko to. Pipili ako ng isang, ano, ng isang subscriber, okay?
Uy, nakasubscribe ako dyan.
Huwag mo nga binubuking.
<laughs>
Hindi kasama yung family.
Ang daya naman.
Binubuking. Binubuking yung ganon. Ayun lang guys. Teka. Ayun, gusto ko lang sana magpasalamat ulit dun sa mga subscribers ko na 1,000 na. Sana naman sa susunod, ano, mga 100. Ah! O, feeling. O, yun lang. Basta thank you so much. Tapos, don't forget to like and subscribe. Bye!